Ako mismo, aminadong mahilig sa sining. Kaya dito sa kabisera ng Capiz na Roxas City, personal kong pinuntahan ang isang local artist na hinahangaan hindi lang dahil sa kanyang husay, kundi dahil na rin sa natatanging kwento ng kanyang buhay. Ang twenty-six anyos na si Lloyd, natuklasang may polio nung dalawang taong gulang pa lamang siya. Ball ka pa.
Nagkalagnat, nagkalagnat po ako. Pero sanggol daw po ako.
Okay.
Ganun.
Nung nagkalagnat, wala na.
Opo.
Ganyan na ever since, no?
Wala, ganun na po. Opo.
Tapos natutunan mo na lang gumalaw ng
Opo. Medyo na ano din, sa laking pasalamat din po ako kasi naka-adapt din ako na kahit ganito ako, nakakalakad pa rin po ako.
naka-adapt ka na rin. Mm.
Hindi siya makalaro bala sa mga ibang bata. Tapos inang kinukutya siya. Kung minsan nagsasabi sa akin na inaano daw siya ng mga mga kalaro niya. Ay wala naman ako magawa. Naaawa lang ako sa anak ko. Sabi ko, mag-aaral ka lang ng mabuti para pag nakaano ka na sa inyong pag-aaral, nang hindi ka na aawayin ng mga ibang mga bata.
Dumating ba sa punto na kinwestiyon mo to?
Opo.
Oo, di ba?
<laughs> Opo.
Oo.
Inano ko po sa sarili ko, sa ano, isip ko, bakit niyo po ako ginawang ganito?
Mahirap ba yun? Yung gano'n?
Opo, syempre napapaiyak nga po ako <laughs> minsan eh.
Uh, anong... Uh, bakit, bakit ka naiiyak?
Eh, kasi po, ano, naawa rin na po ako sa sarili ko dati. Kasi wala akong kayang gawin.
Ah. Ah.
Hanggang yung ka- ginagawa ko lang, ano, mag-aral, papunta lang sa paaralan, tapos ba uuwi ng bahay.
Mm. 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 Mm.
Pero laking pasalamat ko po dahil sa suporta naman ng pamilya ko.
Mm. Relihiyoso ka man tao?
Opo. Bale, since bata pa po, yung kinagisnan ko po talaga siya.
Oo. Mm.
Kasi iniisip ko talaga na pag wala siya, wala ako dito. Kahit po may kapansanan akong ganito, sinabi ko sa sarili ko, may rason ng lahat. Kaya niya po ako binigyan ng ganitong kapansanan. Tinuring ko na lang yung sarili ko na pantay sa iba. <laughs>
Pero sa halip na magpatalo sa panunukso, pinili niyang ibuhos ang atensyon sa kanyang hilig sa sining. Itong unang painting, ano ba ito? Paliwanag mo.
Pinaint ko po ito para Ipakita sa mga tao at magbigay aral din po.
Mm. Mm. Mm.
Bali, ito pong bugok na itlog, ito po yung politiko.
Mm. Teka lang.
Tapos ito po naman yung daang paliko-liko.
Mm.
Mapapansin nyo na lang po sa dulo, pabalik din sa dati. Politika natin, wala pa rin patutunguhan, paulit-ulit, ganon-ganon pa rin.
Paulit-ulit. Yung susunod na painting ay parang may nagbe-breakdancing sa gitna.
At ang susunod naman po, expression po ng sarili ko.
Mm.
Ako po to.
Uh-huh.
Tapos ito po, nakikita nyo po mga isda. Dahil po yung Roxas City ay kilala po sa Seafoods Capital of the Philippines, kaya po nilagay ko dyan.
Okay, okay, okay. Ah.
Tapos ito po yung mga tao. Ito po yung mga sumusuporta. Tapos ito naman yung ano, hagdanan na may star sa dulo. Ito po yung ambisyon ko.
Mm.
Yung pangarap ko na gusto ko pong marating.
Uh-huh. Pero mas napahanga ako kay Lloyd dahil bukod sa pagpipinta, mahusay rin pala siyang mag-breakdancing. High school pa lang daw siya nang mahilig sa ganitong uri ng pagsasayaw.
Po.
Ito nakakagulat sa'yo, nagbe-breakdancing ka pa, di ba?
<laughs> Po.
Paano mo natutunan yung pagsasayaw ng may polio ka?
Um, dati kasi ano eh, unang, unang nasulyapan ko kasi yung mga nagbe-breakdance sa park.
Ah.
Nawili po ako kaya araw-araw po silang nandun nagpa-practice.
Mm, mm, mm.
Saka ako rin po, araw-araw din doon nanonood sa kanila.
Pinapag-aralan mo.
Opo, hanggat sa pag-uwi ko po, sabi ko kaya ko kaya, ganon.
Mm.
Sinusubukan ko pero lagi na lang <laughs> lumalagapak, bumabagsak, ganon.
Bumabagsak. Ah.
Pero hin- yung may isang tao doon na talagang in-encourage ako na sabi niya, oh, araw-araw ka dito ah.
Ah. Mm. Mm.
Ba't di ka na lang kaya sumali? Hanggang sa tuloy-tuloy-tuloy na practice po.
Mm.
Hanggang sa naka-adapt din po ako ng pagbag.
Ah, sige, anong mga moves na gagawin natin? Yan. Sige nga, sige nga, pakita mo sa amin. Hmm. Wow. Yun, no? Galing. Galing, ha? Bilang isang uh, break dancer o street dancer, nagulat ako dahil kaya niyang gawin ito. Uh, yung mga moves na tingin ko parang mahirapan yung uh, walang polio na isang katulad niya na mahilig magsayaw.
Ah, nagagawa niyang mas lively yung mga moves. Eh. Makikita mo kung gaano siya ka-graceful. Nakikita mo kung gaano ka, katagal niyang iniensayo ito. Dahil yung mga galaw niya, kailangan malakas din yung upper body mo. Eh medyo hirap siya sa lower part ng kanyang ano, ah, ah, dahil yung pagkakaroon ng polio. So, nakakabilib lang talaga pag tinitingnan mo siya magsayaw.
Kahit mismong mga kagrupo niya sa dance troupe, bilib din sa galing ni Lloyd na humataw sa entablado.
Uh, si Lloyd po, isa pong mabuting membro sa grupo namin, pinakamatandang sa grupo. Siya po yung, nag, yung nagbibigay ng disiplina po sa amin kung paano namin i-improve yung grupo namin.
Ah, parang wow, extraordinary na tao. Yun po, parang superhuman. Ganun po. Kasi despite ng polio ng paa, nakaka, nagagawa niya pa rin pong mag-breakdance.
Taong two thousand eight nang mabuo ang grupo niyang Break a Leg Crew na halos suki na sa mga dance competition sa Roxas City.
Ano reaksyon ng tao pag nakikita kang nagbe-breakdance?
Ayun po, <laughs> pumapalakpak, ganun.
Nabibilib sila. Ganun.
Siguro po.
Dahil sa talento at pagpupursige ni Lloyd, di na nakapagtataka kung bakit nahulog ang loob sa kanya ng kanyang asawang si Nanilet.
Ano lang, nababaitan ako sa kanya. Ano, porsigido sa pag-aaral. Yun, parang na-inspire din ako na makita siya araw-araw na ganun. Kahit sa ganung ano, ganung estado niya, nakapag, naka, uh, nakapag-aral pa rin siya, hindi siya nahihiya. Mabait, lahat na. <laughs> Inalagaan niya kami, parang ganun, mapagmahal.
Dati po, parang hindi ko na rin po naisip na magkakaroon po ako ng asawa, ng anak. Kasi po, dahil nga sa kalagayan ko. Pero nung naging kaibigan ko tong si Nanilet, sabi ko po, eto na, siya na yung mag, pwede kong maging, ano, maging asawa. Tapos, nung ano, hindi naman po siya nagdalawang isip na tanggapin po ako.
Binubuhay ni Lloyd ang kanyang mag-ina sa tulong ng pagsasayaw sa mga mall show at mga dance contest na sinasalihan niya.
Pangarap ko po talaga na, halimbawa ako, ma- ma-represent ko po yung sarili ko at yung mga iba pong tao na may mga kapansanan.
Na.
Hindi hadlang yung pangarap, kahit ganito ka, may kapansanan, Huwag lang silang susuko.
Ah.
Ganun lang po yung pangarap ko na gusto kong abutin.
Oo.
Gusto ko pong ipakita sa lahat sa buong mundo na yung P W D po ay may, may kaya din pong gawin.
Oo. Oo. Sa dami na nating nakilalang ah, P W D, isa si Lloyd sa mga ehemplo ng ah, ah, isang batang-bata na marami pang ambisyon at ah, hindi nagiging hadlang talaga sa kanya yung kanyang ah, ah, polio para magawa niya, maisakatuparan yung kanyang mga pangarap.